Ilan? Huli!
Hindi, kita mo.
Tara! Utot na ay.
Wow, sarap. At yun na nga for today's video ay nangunguha nga pala kami ng umang ng kapatid ko din sa may tabing ilog sa tapat ng aming pamamahay. Kasi nga ay naisipan ko bagang magkilaw ng gangat. O alam ko na kapag narinig nyo ang salitang gangat at talaga namang alam nyo ay kumakain ng dumi ay ano. Pero ibahin nyo ang mga gangat din sa amin at vegetarian. Hindi, yun na nga, para sa ikatatahimik ng inyong kalooban ay sa tabing dagat po kami mamimingwit ng gangat. Gangat nga ang naisipan kong punteryahin ngayon sa vlog ko kasi nga ay wala kasing hibas ngayon at malaki ang tubig. Eh wala man akong gagawin sa hibasanan, paano naman ako makakapanghibasan? At habang nangunguha nga kami ng umang ay may nakita yung kapatid kong sugpo, kaya naman ay kumuha nga ako ng sirok at huhulihin ko. Palagi nga pala kami nakakita ng sugpo din sa tapat ng aming bahay. Actually, panglima na ito sa nahuhuli namin dito. Dito rin mismo sa lugar na ito. Aba ay ayos din at kusang nalapit ang mga pangulam sa amin. Medyo maliit nga yung bunganga ng sirok ko kaya naman ako medyo nahihirapang hulihin. Kaya ayan nga at kinakamay ko na laang. At baka ay makatakas pa kasi nga ay konting pisik lang yan, makapunta lang yan sa lalim, ay mahihirapan na ako lalong hulihin yan. Kaya ayan nga at tinataboy ko siya papunta sa may kati. At parang feeling ko hindi talaga mahuhuli ng sirok kaya naman ay dinakma ko na nga. At ayun, nahuli ko naman. May tama na nga pala yung kaliskis niya, yung para bagang ano niya, balat niya, ayan. Oh. Siguro ay nahuli na ito ng mangingilaw, kaya lang ay nakatakas siguro, kaya natuklap yung kanyang balat o di kaya naman ay siniba siya ng isdang malaki. Tuwang-tuwa nga pala yung kapatid ko dyan at may uulamin na daw siya. Isasama ko nga pala rin dalawang kapatid ko sa pamimingwit sa tabing dagat kasi nga ay walang magabantay sa kanila dito sa bahay. At saka ay malilom naman doon at gawa ng maraming puno. Kumuha na nga rin pala muna kami ng talaba din sa may palaisdaan kasi nga ay hindi naman kumakain yung kapatid ko ng kinilaw. Kaya naman ay kukuhaan ko sila ng pangulam nila. Kasi nga ay kulang naman sa kanila ang isang sugpo, aba, ay suga pa din yung dalawa na yan. Hindi, yung kapatid ko naman babae, naku, hindi naman nakain yun ng mga ganyang pagkain. Kahit mapasugpo pa yan, alimango, hindi nakain ng ganyan. At sasabihin lang yan ay kadiri. Mapapakain mo lang yan kapag ang ulam ay tuyo at mantika. Pero kumakain naman siya ng mga pritong isda, kaya nga ay nagbaon na rin kami ng pritong isda. At saka panigurado na rin baka ay wala kaming mahuling gangat, ay wala kaming uulamin. Kasi nga sabi ni nanay, ay naku, nagapuhangan lang kayo dyan. Ano baga mahuhuli nyo dyan, hindi naman ganong kalakihan ang high tide. Sabi ko nga kay nanay ay, aba ay malay mo naman nanay at atestingan nga namin ay. Ay kaunti nga lang kasi ang makukuha namin talaba din sa palaisdaan kasi nga ay malalim ang tubig at gawa ng ang mga talaba dito ay mga nasa gitna ng palaisdaan. Aba ay alangan naman lusukin ko pa sa may gitna ay pag di tayo pinagalitan ng may-ari niyan. At ako nga ay nakikikuha nga lang ng kaunti ay. Kasi nga ay bawal man din lumusok sa palaisdaan na may palaisdaan lalo't hindi mo pagmamayari. Pero kapag ganitong sisilaang naman ang akunin mo ay okay laang naman yan. Basta wag mo lang naman alusukin pati gitna, abay abusado ka naman masyado. Kasi nga kapag nagapakati naman ng palaisdaan or nahihibasan niya ang palaisdaan na yan, ay pwedeng pwede mo naman kunin lahat ng mga talaba dyan sa iyong sayo na. Kasi nga ay kusa laang naman nagkaroon yan dyan at lapo laang naman pati ang hulog nila dyan. Kaya man din ay pag nagapakati din ay nako, timba-timba man din na nakukuha kong talaba dyan.
Gawa ng kapag may mga nag-aharbis nga at nakakita sila ay tinatapon na laan nila sa tabi at pwedeng-pwede mo yung kunin kasi nga hindi naman sila interesado dyan. Tinatapon nga pala nila sa labas ng palaisdaan kasi nga ay delikado sa paa. Nandini na nga pala kami sa tabing dagat at nag-umpisa na nga ako magpain at kami mamimiwas na. Nakahanap na rin kami ng magandang pwesto doon sa may laging pinaglulutuan ko. Dini kasi sa may puno na medyo palaot ay medyo malalim kasi nga ay medyo may kanal. Pero ayun, hindi mo na pala kailangan pa lumusok sa sobrang lalim kasi nga ay mga nasa dularuhan lang pala ang mga gangat at ang dami nga. Bali kung mapapansin nyo nga, napakababaw lang ng tubig. Ayan, at nasa paahan na namin dyan yung mga gangat. Bali nag-umpisa na nga pala kaming mamiwas nung kapatid kong isa at yung isa naman naming kapatid ayun nakaupo dun sa may timba na dala namin at habang kumakain siya ng tinapay. At yun, mukhang enjoy na enjoy naman siyang manood habang kami ay namimingwit din eh. Bali kahapon pa nga pala ako nagabalak na pumunta ng dagat at mamingwit ng gangat. Kaya nga laang ay argang-arga itong dalawa na ito. Kaya naman hindi na nga ako tumuloy at gawa ng ayoko nga isama itong dalawa na ito at yanong inipin nito baka baga ay mag-akit agad ay kakaumpisa ko palaang. Kaya nga sabi ko ay ngayon na laang ay kaso nga ay wala naman silang kasama sa bahay ay bahala pa isama ko na nga. At yun mukha namang nag-enjoy pa sila kasi nga ay kakaumpisa pa laang, awan ko na laang kung mangakit agad are. Pero ito namang isang kapatid ko ay talaga ng mga hobby niya ang pamimingwit kaya naman ay sigurado ako mag-enjoy ere. Kaya laang ay yung isa awan ko na laang at laging perming pauwi. Bali nasa paahan nga lang pala namin yung mga pinasisibad namin at talagang hindi sila nag-aasialisan kasi nga ay may nakakain sila. Napakadali lang nga pala pasibarin ng gangat kasi nga ay mga sugapayaan sa umang. At yun nakakaumpisa pala ang namin mamingwit ay yung kapatid kong isa sa tabihan. Ayan, nasigaw na at siya ay nagugutom na. Aba ay nakadalawang tinapay na rin batang RA, talagang hindi nabubusog. Sabi daw niya ay kanin naman daw. Ay sinasabi ko na nga ba ay buti na lang talaga at ako'y nagdala ng prito. Kaya naman ay ayun nga at pinakain ko na muna siya. Napakalinaw nga at napakakalmado ng tubig din eh. Kaya naman yan napakasarap maligo. At sabi ko nga dun sa dalawa ay maliligo kami pagkatapos namin magmukbang din eh. Para hindi baga mag-akit pa uwi. Habang kami nga ay namimingwit din ay may mga kumakalabsaw dyan sa dagat. Gawa ng may mga ninibang isda na malalaki. At ang ganda nga sanang hulihin nun kaya nga laang ay baliwasnan lang ang gamit namin at hindi hapin. Mas maganda kasi kapag hapin at maihahagis mo ang pain sa malayo. Hindi katulad na rin baliwasnan. Hindi ko na nga laang na-video at nasa tabihan yung cellphone ko kanina. Kung tatanungin nyo naman po kung ano baga yung hapin, ang hapin po ay yung nylon laang bagat sa kabiwas. Tapos may ilikan o yung parang styrofoam na pinagpulunan ng nylon. Bale medyo marami-rami naman ang amin nahuli kaya naman ay tama ng hayaan at kami ay magkikilaw na, gawa ng tanghali na rin. Bale hindi nga pala ito yung gangat na gusto naming hulihin kaya nga lang ay walang choice at ito lang ang nasibad ay. Kasi ang maganda kasing kilawin ay yung gangat na yung lumalaki baga siya. Pero hindi naman sobrang laki kasi nga ang mga gangat ay hindi naman talaga nagalalaki yan. Ganito lang ang kalalaki halos. Yung ganoong klase kasi ng gangat ay makapal yung laman niya at saka malambot lang yung tinik niya. Hindi katulad nito na matalas nga ang mga tinik niya at saka manipis lang yung laman niya. Pero dahil nga puro ganito lang ang nasibad ay di hala, ito na laang. Habang ako nga ay nagalinis nere, ako talaga naiirita sa mga niknik. Talaga mayanong daming niknik din eh. At saka yung baga mga hayop-hayop na mga nagaliparan na yan, makikita nyo sa camera, ayan. Ganyan naman talaga kapag ikaw ay nasa lalauhan at talaga namang yanong niknik talaga. At saka ay kung ano-ano bagang hayop-hayop ang mga nagalipad. Yung iba nga ay nagasuot-suot pa sa ilong ay. Alam yan ng mga taga-probinsya, lalo na kapag ikaw ay nangingilaw. Habang ako nga ay abala din sa paglilinis ng gangat, yung kapatid ko naman ay wala nang ginawa kundi mag-uli.
Pinupulot niya yung mga balat ng shell na pinagkainan ko noon nung nakaraang vlog ko dito. Hinahayaan ko na nga laang kaysa naman ay mag-akit pa uwi. Matapos ko nga nilinisan ay hinugasan ko muna ng suka bago ko lagyan ng mga reka-rekado at para mawala din yung kanyang lansa. Palagi nga rin pala talaga kami nagkikilaw pero hindi naman gangat ang kinikilaw namin. Madalang kami magkilaw ng gangat. Ang kinikilaw namin ay yung bagang guno kung tawagin. Yung para din siyang ano ay, basta yung mga mahabang isda. Para din silang manansi kasi nga ay lagi silang sama-sama, groupings kumbaga. At dahil ako nga lang ang kakain nito ay parang medyo naparami naman ang huli namin. Hindi na kasi ako masyado nagkakakain ng mga ganitong klase ng pagkain lalo na't may suka. Sumasakit kasi ang sikmura ko. At matapos ko nga magkilaw ay ayan, nanguha naman ako ng panggatong kasi nga ay lulutuin namin yung sisi na nakuha namin kanina sa palaisdaan. Ilalaga nga lang pala namin at nagdala nga rin pala kami ng toyo at kalamansi para sa usawan. Bali ang gusto ko nga sana luto doon sa sisi ay lalagyan ko sana siya ng swatanghon. Kaso nga lang ayaw naman ng kapatid ko at hindi siya nakain ng gayon. Bali pinanguha na nga pala ako ng dalawa kong kapatid ng panggatong nung kanina ako ay naglilinis ng gangat. Kaya nga lang ang pinakuha baga naman ay yung mga sariwa, yung mga sanga bagang maliliit na may dahon pa. Ay sabi ko lilingas baga naman yan. Kapag nga pala ako'y napunta dito sa tabing dagat at nagluluto dito, nagdadala na nga pala ako ng gasolina, nilalagay ko sa tela baga tapos sinisindihan ko, para nga naman madali ng padalitin. Madali lang naman talaga magpadalit ng apoy, lalo na kapag ang gagamitin mo ay bunot. Kaya nga lang ay gusto ko talaga inalagablab agad. Natutuwa nga ako dito sa kapatid ko at nagpresenta siya magpaypay at tingnan niyo naman kung paano siya magpaypay. Tapos ayun nga at inihaw na lang namin itong sugpo na nahuli namin kanina. Nakakatuwa nga talaga kapag nasa probinsya ka ay ano, lalo na kapag sa tabing dagat ka nakatira. Kasi nga yung mga ganitong pagkain na hindi mo naman din bibilhin at huhulihin mo na lang. Pero kahit nga sagana kami sa mga ganitong pang-ulam, ayun, hirap din naman kami pagdating sa pera. Kasi nga ay kukunti na lang kasi yung mga isda dito na nahuhuli namin na pwedeng ibenta sa palengke. Kasi yung mga nahuhuli na yung mga isda dito, ay pwedeng mga pang-ulam lang. Kasi nga ang bentahan ng isda dito sa palengke ay naku, kulang na lang ay hingiin. At yun na nga at nakaluto na kami. Bali yung prito nga pala dyan ay dala namin yan kanina. Ayan, ang niluto lang namin ay itong sisi at saka itong inihaw na sugpo. At saka pala yung dalawang gapiranggot na isda na nahuli namin kanina. O wag kayo magagalit ha at sabihin nyo naman ay hinuli ko yan, ang liit pa, ay kawasat sumibad ay. Ay pagtanggal ko naman ng biwas ay tanggal pati hasang ay. Abay magbubuhay pa ba gayon ay di ihawin na laang. At yun na nga at kanina pa excited yung kapatid ko kumain kaya naman ay kain po tayo. Nga pala may mga nag-request sa akin na ipakita ko din naman daw kapag ako ay kumakain. Kaso ay wag na at baka kayo manghingi laang. So ayun, ito na nga po at ako'y magpapakita na habang nakain. Nga pala, hindi naman sa pagiging sugapa, ano, pero kinakain naman po talaga ang gangat. At yan na may depende kung kahit naman yan ay kumakain ng dumi, kung ang kinilalagyan naman yan ay malinis, ay di, anong kakain nilang dumi doon? Ay iya, bakit parang may inapaglaban? Tapos ayan nga at bigla na lang ako natawa doon sa sinabi ng kapatid ko na pinakambunso. Ang sabi baga naman sa akin ay, ate dapat nag-ihaw ka rin ng ano ay, ng butiting kulangot. Sabi ko, anong butiting kulangot? Baka butiting laot.
Uy nga pala, shout out kay Darwin Bartulay, kay Rinjo ng San Andres Quezon, Jason Macaspac, Elmer Pacheco, Marlon Gabutin, Yagit Adventure, Joel Ricario, at kay Maybelline Nanoy. So yun na nga, hanggang dito lang po ang aking vlog at maraming salamat po sa panonood ng video na ito. At kung nag-enjoy ka man po ay sana po ipasubscribe niyo rin aking YouTube channel or di kaya naman i-follow niyo po ako sa Facebook page ko, Miss Tabudii Vlog. At kung hindi mo naman po nagustuhan ang aking content ay yun lang.
Nga.
Thank you pa rin po sa panonood.
Ikaw nakal din
No.
mata. Hindi.
Sarap po.
Hindi.
Arte.
Kuya, mumu yun. Mumu yun. Ano nga mumu dun? Ibon. Ibon nga mumu. Dalawa.